Hello guys. Dito kami ngayon sa ano, sa may punong dati ng tito ko. Yan, sa punong yan. Dito yan sa Jalaud, Barotac Nuevo, Iloilo. Ayan. Ayan po yung ano, ang tita ko at saka yung ano, yung dalawa kong pinsan. Ano yan, kambal yan sila. Mamimiesta sila sa salad. Ayan po oh. Tignan nyo po kung gaano po kaganda yung lugar po dito namin sa ano, sa Iloilo. Dati pong bahay. Ayan. So guys, as you can see po, ang dati po naming bahay sira na po ngayon. Dito po yan lumaki si mama. Sila po magkakapatid. Ayan na rin po yung ano, kinalakihan ko pong bahay po dati ng ano po, ng lolo at saka lola ko na pumanaw na. Ayan, dito po yan. Ayan. Nakakahinayang lang kasi ano. Ayan po, dati pong bahay po yan dyan ng Tito Junjun ko po. Kapatid din po ni Mama. Sayang po kasi ano, marami po diyang ano eh, mga naiwan po ng mga memories. Siguro po kung ano, kung hindi po namatay po si Lolo at saka si Lola, siguro ano, siguro hindi pa po yan sila masisira. Ayan. Po ang fish pond. Tapos, dyan po yung poultry. Kay ano po yan, sa ngayon po, 7 building. Dati po, isang building lang po yan hanggang sa lumaki ng lumaki. Ayan. So, ayan po. Nakarating na ako dito sa ano, sa bahay namin. Dito po sa kasalukuyan po tinitirhan po namin. Ayan. Ayan po. So, ayan po. Ayan po yung kalupaan po namin. Hanggang doon pa po yan sa dulo. Tapos, ayan po ang nakikita niyo po na yan. Bahay po yan ni Tito Boyet. Ang isa din po sa kapatid ni Mama po na lalaki. Ayan, ayan po. Ayan po yung aming ano, 3 ano, ektarya. Ayan.
Ayan po. Ayan naman po, ang sementado na po na yan. Ayan po ang bahay po ng panganay po nilang kapatid na si Tita Bibing Mercy. Mercy Ferrer. Yan po. Pwede nyo din po siyang i-follow din po sa YouTube niya. Bibing Mercy po. Ayan po. Tapos ayan po. Lote pa po yan namin. Ayan po ang tinitirhan na po ngayong bahay ni Tito Junjun po. Ang sa kanina pong tinuro ko po sa inyo. Diyan na po siya ngayon nakatira. Ayan. So ayan po. Thanks for watching.